Even when you feel low, you can still go. Even to the no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite.
So, uh, isang magandang araw sa inyong lahat mga partner. So, ngayong araw, uh, share ko lang sa inyo habang uh, tayo nagpapapawis dito sa ating garahe, no? Ay, uh, mag-open lamang tayo ng topic mga partners. Okay. So, ang topic at pag-uusapan natin ngayon mga partners ay regarding ito sa, so, gaano nga ba kahirap ang uh, pagiging isang uh, uh, aplikante, no? Share ko lang sa inyo, okay? Yung ating naging experience bilang isang aplikante. At, syempre, dito sa video na ito, pag-uusapan din natin kung anong dapat natin uh, uh, kailangan gawin at uh, ano ang dapat natin uh, paghandaan, okay? At ano-ano ang mga dapat natin in-expect, okay? So, iba kasi yung ano eh, uh, iba kasi yung expectation versus reality mga kapartner. So, in this video, okay, uh, in real lang tayo, in sa realidad na tayo nangyayari, okay? Kung gaano nga ba kahirap ang pag-apply sa isang bureaus, okay? So, bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go. So mga partners, ibahin muna natin yung ambience ng ating paligid. At ngayong hapon, no, ay uh, share ko sa inyo yung ating pinagkakabalahan. Okay? Pag tayo naka-off, no, uh, nagpapapawis tayo. Okay? It's importante yan, no? So, kahit nasa serbisyo na tayo, kailangan pa rin natin pangalagaan yung ating uh, pangangatawan, okay, yung ating kalusugan. Okay, by the way, back to, back to topic tayo. Nabanggit ko kanina, mag-open tayo ng topic regarding ito sa gano'n nga ba kahirap, no, ang pagiging isang aplikante mga partners. Okay, so bigyan ko kayo ng tips at gabay. Kailangan na uh, malakas yung inyong uh, sa dalawang ito, dapat meron kayo nito. Okay, palakasin ninyo to. Okay, ang inyong uh, physical at ang inyong mental. Okay, so sa dalawang yan mga partners ay importante na dapat matatag kayo dyan. Okay, lalong-lalo na sa inyong uh, mental. Okay, dahil pagka napanghinaan kayo ng uh, inyong mental, madadamay ang inyong physical. Okay? So, dito mga partners, no, i-share ko sa inyo yung aking naging experience, kung gaano kahirap, okay? At uh, gaano ka uh, pressure, okay, ang pinagdaanan ko bilang isang aplikante, okay. So, way back nung uh, twenty eighteen, okay, nagbabalak na ako mag-apply sa B J M P, uh, ngunit sa balik dadapwat tayo ay, uh, isa sa problema natin mga partners is yung aking height, okay. Yes po, uh, ako po ay isang uh, under height, okay. Ang height ko po is five three and a half. So, konti na lang. Uh, kalahati na lang, magpa five four na tayo mga partners. Pero, uh, sabi nga, pagka nag-apply ka sa isang bureaus, kailangan na meron kang pa, pasobrang isang guhit, no? So, dapat ang mga height mo is five five kasi minsan hindi, uh, pagdating sa uh, B M I, no, sa height measurement is nagiging five four ka na lang yung kadalasan kasi minsan nagiging uh, American standard tayo. Yun yung, uh, yan ang katotohanan natin, okay? So tayo ay five three and a half, okay? So wala na tayong dapat i-adjust. Kahit anong uh, pag-a-adjust na gagawin natin is talagang hindi umaabot ng five four, okay? So yun, uh, way back uh, twenty eighteen, <clears throat> by the way, uh, tatlong beses tayo na-slash sa P N P, okay? Tatlong beses po tayo nag-attempt uh, nag-apply sa P N P. Ngunit uh, tayo ay na-slash, nabigo ng tatlong beses.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the
So yung mga partners, no, nasa Negros Occidental tayo ay uh, nabigo pa rin tayo sa pagkuha ng uh, N C I P certificate, no? Nabigo tayo, negative. And um, so, so to say na nawala na tayo ng pag-asa, okay? Tinanggap ko na lang mga partners na uh, siguro dito talaga tayo sa pagiging N U P, na uniform personnel yung ating uh, tadhana, okay? So, by the way, that time is, uh, napag-apply tayo sa B J M P, so na-slash tayo. Dahil third priority yung mga, uh, mga overage, mga underheight, no? So, third priority tayo. Pero nag-proceed pa rin kami nakapag-neuro dahil uh, doon sa batch namin, medyo marami nakapasa. So, na-slash kami. Okay? So, sa hindi inaasahan mga partners, no? Mga partners na tumawag sa atin yung bureau na mag-undergo ulit ng uh, neuro. Okay? Yung mga na-slash, no? So, that uh, time na yun is naisip ko na igagrab ko na yung opportunity nandito na to. Hindi ko na papakawalan to mga partners. So, yun ang pumasok sa isip ko. Okay? So, After ng uh, neuro, nagtuloy-tuloy na yung proseso. Naipasa natin. Uh, kunti lang yung duration time, tuloy, nag, tuloy-tuloy na yung uh, exam uh, sa bawat phase, no? Uh, oral interview, final interview, okay, uh, background check. Background check na yun, na final medical na tayo, yun. Uh, sa magandang sabi ay tayo ay pinalad at nakapasok sa uh, B J M P. So, kadahilanan ng uh, maraming, uh, for short, mga partners, is nag-under quota way back twenty nineteen. Kaya yung batch namin is uh, nag-under quota. Kaya uh, tayo pinalad makapasok sa serbisyo. Okay. So, dapat meron kayong uh, nito, yung dalawa na to. Kailangan matatag to. Okay, ang inyong uh, mental at ang inyong physical na pangangatawan, mga partners. Bilang isang aplikante, dapat malakas yan. Especially, dapat uh, more on uh, matatag ang inyong mental. Dahil uh, pagdadaanan nyo talaga yung uh, grabing struggle, no? Pressure. Siyempre sa'yo. Siyempre sa mga nakakaalam sa paligid mo na nag-a-apply ka doon sa isang bureau na uh, akala nila madali. Siyempre ang inisip nila makapasok ka. So ikaw naman, as an applicant is, siyempre nagdadalawang isip ka pa rin. Uh, may kasiguraduhan bang makapasok dito sa bureau to? Okay? O baka maslash ako o matanggal, no? At siyempre, is hindi nawawala sa atin mga partners na mag-isip na baka mabaliwala yung ating uh, pinaghihirapan, okay, sa pag-apply natin. Yan. Yan yung mga struggles at problem na inyong uh, may encounter bilang isang aplikante. At lalo-lalo na, okay, sa budget, no? Isa yan sa makakapekto sa inyo mga partners, okay, na sa budget na yan, okay, syempre pamasahe, pagkain, requirements, sabay-sabay yan. Okay, dapat matatag ang inyong uh, mental, okay? So pag hindi, uh, talaga mawawalan kayo ng pag-asa, mawawalan kayo ng uh, motivation sa sarili, mawawalan kayo ng interest dahil nga sa ganyang klaseng problema. Pero huwag kayong mag-alala, okay? Gawan ninyo ng paraan. Sabi nga ng mga matatanda, okay, is pag uh, ginusto, may paraan, pag ayaw, maraming dahilan, okay? So huwag tayo gumawa ng dahilan para hindi natin maabot yung ating mga pangarap, okay? So yun mga partners, no, isa yun sa mga share ko sa inyo, isa yun sa magiging uh, tips ko sa inyo na dapat uh, yung dalawang yan, uh, patatagin ninyo, okay, para syempre hindi kayo basta-basta bumigay, okay? So yun talaga, ganun talaga ang uh, realidad na hindi madali ang pagiging isang aplikante, okay?
And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
So, check. So, five forty-two one action. So, yung mga partners, no, isa pa rito, uh, dadaan din kayo sa uh, maka-encounter ninyo na yung down na down na kayo mga partners, no. Uh, minsan, pag nakasabay mo yung magagaling na aplikante, okay, tapos, uh, nakikita mo sa kanila na mas mukhang easy lang, no? Easy lang sa kanila yung pag-a-apply. Siyempre, iba-iba tayo ng level ng uh, galing, talino. Okay? Tapos nakikita mo sila, ganun, gumalaw. Uh, medyo <laughs> high level sa'yo, no? Uh, minsan talaga dadaan ka, napanghinaan ka ng loob. Okay? Tapos, lalo na pagka narinig mo is yung mga gradings nila, magaganda, magagandang credentials. At, uh, syempre, ang ingay naman ng motor na to. So yun mga partners, no? Uh, pagdating sa, sa English language, lalamunin ka nila ng buo. Nako. So, pag na-encounter nyo yan, ay palakasin lang yung loob ninyo. Okay, maghanap kayo ng motivation. Okay, uh, isipin ninyo na kung kaya nila, ay meron din ako. Ganun lang mga partners ng labanan. Okay? At uh, huwag kayong magpapatalo sa mga ganun klaseng bagay. Okay, sa ganun klaseng situation. Uh, bagkos ay uh, galingan pa ninyo. Okay, triple effort kayo na dapat ninyong gawin. Okay? At uh, sabi ko nga sa inyo, be confident bilang isang aplikante. Kasi mga partners, kahit na uh, sabihin natin magaling kayo sa ganitong bagay, kung wala naman kayong confident, wala mangyayari. Okay? At syempre, iwasan ninyo yung uh, itatago ninyo o mahiyain kayo. Hindi po pwede yan sa bureau o sa pagiging isang aplikante. Based sa aking experience, hindi po pwedeng mahiyain kayo mga partners. Okay? So, dapat tatatagan niyo yung loob ninyo. Okay? Be confident. Kung meron kayo, huwag niyo, huwag ninyo yun uh, itago. At syempre, huwag ninyo yun ikahiya, mga partners. Okay? At isa pa, by the way, mga partners, uh, sabi mo kanina, isa sa pinaka-struggle is budget, no? So, ito lang mga sabi ko dyan, uh, kung gusto, may paraan, okay? So, ipangutang ninyo. Uh, maraming tayong mga mahal sa buhay dyan na pwedeng utangan. Bayaran ninyo pag nakapasok kayo sa serbisyo. Yes po, isa yan sa pinakamalaking struggle sa buhay ninyo, ang budget, lalong-lalo doon sa mga kapuspalad na tulad ko, hindi sinuwerte sa buhay, isang kahig isang tuka. Okay? Uh, dadaan talaga yan sa ganyang klaseng uh, problema, ganyang klaseng st- uh, struggle. Okay? But, uh, magtiwala ka lang sa itaas na ipoprovide niya yung iyong uh, pangangailangan, kung ano man yun. Okay? Basta always pray. Huwag ninyong kakalimutan yan. Okay?
So kaya nga mga partners, no, uh, ginawa ko itong YouTube channel at naisipan ko regarding ito sa uh, pag-a-apply para mabigyan ko kayo ng motivation. Okay, kahit na papano, mapanood ninyo to, uh, magkaroon kayo ng uh, motivation, mabuhay ng inyong loob, okay, lumakas ang inyong uh, loob, maging confident kayo, okay? Dahil uh, sabi ko nga sa inyo mga partners, naranasan ko yan. Kaya nga nag-open ako ng uh, ganitong klaseng topic. Dahil uh, yung pinagdaanan ko, baka yung pagdadaanan nyo is uh, doble pa yung, doble pa yung uh, pressure at problema ang pagdadaanan ninyo mga partners. So ngayon pa lang, uh, yung dalawa na yung palakasin ninyo ha. Siyempre yung body at siyempre yung ating mental. Okay?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.
Pa mga partners, no? At siyempre, isa rin sa tips at gabay ko sa inyo mga partners is uh, dapat ano, uh, habang kayo ay isang aplikante ay uh, palakasin ninyo yung physical. Siyempre, tulad nito, pinapakita ko is workout kayo or any kind of exercise na makatulong sa inyo kay mga partners. Para siyempre, uh, tumaas kayo sa agility test. Okay, sa physical fitness test ninyo ay uh, umangat kayo kahit papano. Okay, by the way, sa pag-apply o bilang isang aplikante, process ay uh, may ranking po yan mga partners ha. Pero sa inyo, dapat bawat stage, bawat phase na exam ay dapat magandang inyong uh, nagiging performance. Okay? Para siyempre sigurado tayo na makukuha natin yung uh, pinapangarap natin mga pangarap. Okay? At ayun, uh, exercise, palakasin ng physical katawan para hindi mabigla. Okay? Para siyempre angat tayo sa iba. At siyempre uh, ready tayo kung ano man yung pagdadaan natin na physical activities. At siyempre, para, siyempre di ba pag nag-exercise, uh, mapangalagaan natin yung kalusugan natin. Siyempre sa medical ay magiging clear. Okay, yung ating medical maging good yung result ng lahat ng medicals natin. Okay? Dahil uh, kapag ka may hindi goods dun, kahit isa man lang, no, ay uh, makaka-apekto sa inyo yun. Okay? So yung tatandaan nyo. So dapat healthy pa rin tayo, no? Isa yan sa makakatulong, no? Hindi lang sa uh, nagpapapawis ka, ay napapaganda rin ito yung mga uh, kasukasuan natin. Siyempre yung uh, kaloob-looban ng ating katawan, no?
So, kailangan natin yan. Kailangan natin mag-exercise bilang isang aplikante. Kailangan maging malakas, maging maganda yung ating physical na pangangatawan. Dahil dyan nakasalalay din yung inyong medical, no? So, kapag ka hindi maganda yung medical, syempre, ay makakapekto yan sa inyong pag-apply, no? So, in this video, no? Sabi ko nga sa inyo, uh, unti-unti tayong mag-upgrade ng ating uh, uh, content, no? At uh, isasabay ko rito yung mga workout natin dito sa garahe. Okay, para syempre makatulong doon sa mga overweight, no? Pero especially doon sa mga overweight natin na aplikante. Ngayon pa lang, habang maaga pa, aplikante natin ng for twenty twenty-five, no? Habang maaga pa is mag-workout na kayo. I-track na ninyo yung inyong timbang para syempre pasok yung inyong B M I sa height, tsaka yung inyong height sa timbang. Kailangan pasok yan, kailangan na normal yan, ha? Nakabase yan ang inyong uh, timbang sa inyong height, no? So, search nyo lang ninyo sa Google yung uh, B M I chart. Yan, makikita niyo doon. Yung age, yung uh, height, tsaka yung uh, weight. Makikita niyo doon kung normal, kung pasok kayo sa normal na, na B M I ninyo. Okay? So, yung mga partners, break tayo doon sa, sa mga obese natin, no? Sa mga matataba natin, mga aspirant applicant. Okay? So, next video natin, i-share ko sa inyo yung mga equipment na dapat meron kayo para syempre matrack din nyo yung inyong uh, weight. Syempre, para mabilis ninyo mapababa ang inyong timbang. Okay, mga partners. At uh, yun, uh, lahat ng sinasabi ko rito ay uh, na-experience ko mga partners. So, dapat uh, kahit man lang paano ay makakuha kayo ng idea, technique, strategy sa videos na ito. Video lang pala, isa lang pala. Okay? At uh, sabihin ko sa inyo, bilang sa aplikante, huwag kayo masyadong pakampante. Dapat, uh, lalong-lalo na doon sa mga overage nating mga kapartners dyan at syempre doon sa mga tulad ko na under height, ay mag-triple effort kayo. Okay? So, lahat na po pwedeng maging source ng inyong success ay i-grab ninyo. Okay? Huwag tayo masyadong magmataas sa sarili na magaling tayo sa ganito, magaling tayo sa ganyan. No. So, dapat maging open tayo sa pag-apply, no? Lahat ng opportunity na pwedeng i-grab, i-grab na ninyo. Okay? So, sa mga aspirant applicant natin dyan na nagsasabi na, sige ito ganyan ay may backer, sige, sige ito ganyan ay may kakilala. Okay, source of, uh, ano nila yun. Okay? Opportunity, source of opportunity ang tawag doon mga partners. Okay? Eh, opportunidad yun, ginrab nila. Okay? So, kung ikaw, kung malawak ang iyong pag-iisip, mga partners, okay? At hindi ka bitter mag-isip, at uh, thinking, uh, positive thinking ka, Maghanap ka ng uh, opportunity. Okay, pag nagpakita sa'yo kahit maliit lang na opportunity, i-grab ninyo yun. Huwag na kayong mag-antay ng opportunity maghahanap sa inyo. Dapat kayo naghahanap sa opportunity. Yun, okay? So, sa mga napanghinaan ngayon ng loob at napanood tong video na ito, okay, naway uh, napalakas ko ang inyong loob, no? Dahil talaga nga uh, bilang isang aplikante, no? Talagang uh, andyan ka na sa point na lahat ng uh, struggle, lahat ng pressure ay uh, masasalubong mo. Sasalubungin mo yan, hindi mo pwedeng iwasan. Kaya nga sabi ko sa inyo, dapat yung dalawang ito, physical at saka yung mental mo, ay kailangan matatag, malakas. Okay, para hindi basta-basta matitibag. Okay, mga partners. So sa makakapanood ng video na ito, mga partners, no? Feel free to comment kung meron kayo nakuha nga uh, positive thinking, okay, motivation. Siyempre, tanong, okay, feel free to comment lang kung meron kayong uh, inquiry pagdating sa inyong pag-apply. Okay? At uh, wag naman yung uh, tanong na paulit-ulit na nasa video na nga. Okay, by the way, may iba ako. Lahat ng uh, klase ng uh, proseso sa pag-apply ay meron po akong video na ginawa, mga partners. Ha? Visit nyo lang yung aking uh, YouTube channel. Okay, itong, itong YouTube channel ko. Okay, scroll. Hanapin lang ninyo kung anong uh, uh, proseso ang inyong uh, gustong malaman. Okay, meron ako niyan. Okay, so visit lang kayo sa aking YouTube channel. Scroll, huwag kayong uh, tamarin, huwag kayong mahiya. Okay, panoorin nyo at kung uh, meron kayong hindi naintindihan, uh, comment kayo dun sa video na yun. So, ako naman ay agad-agad ko naman yan na, na re-reply ng inyong comment kapag ka nakita ko na may nag-pop out sa akin na may nag-comment sa aking video. Okay?
Ingredient is belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say.
So mga partners, no, uh, sa inyong mga pinagdadaanan sa ngayon na problema, struggles, ay umpisa pa lang yan bilang isang aplikante. Okay? So tanggapin natin ang uh, katotohanan, ang realidad, okay, na mahirap talagang abutin ang ating mga pangarap. Okay?
Pero lang, kung uh, ang nasa isip ninyo is uh, negative thinking, ay talagang mahirapan. Lalo kayong mahirapan, okay, naabutin ng inyong mga pangarap. Pero kung uh, inyong isipan ay positive thinking kayo mag-isip, no, madali na lang yan para sa inyo, okay? So kaya ako sinasabing madali, no, para syempre huwag ninyong isipin yung uh, hirap na pagdadaanan ninyo, okay? At ang uh, ingay naman ang motor na yan. Ayun mga partners, okay? At uh, syempre sabi ko nga, itong video na to ginawa ko para syempre para mapalakas ang inyong loob, magkaroon kayo ng motivation sa inyong mga sarili, okay, para ma magising ang inyong diwa, okay, na kayang-kaya ninyong lagpasan lahat ng uh, sinabi ko mga struggles, pressure, problema bilang isang aplikante. Okay? So, nandyan na tayo. Nandyan na yung uh, uh, problema at struggles. Wait lang. Hindi ko yung anak. Okay. Nandyan talaga yan bilang isang aplikante. Pagdadaanan ninyo, hindi kayo pwedeng umiwas dyan. Sagupain ninyo yan. Para syempre, pag nasagupa ninyo yan, okay, nalagpasan ninyo yung problema, masasabi ko matatag na kayo. At syempre, makukuha ninyo ang inyong pinapangarap na makapasok sa anumang bureau ang inyong a-applyan. Mapa, mapa B J M P man yan, mapa P N P man yan, at syempre, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, mga partners, no? Lahat, sa tri bureaus din mga partners, walang madali. Lahat kayo ay dadaan sa butas ng karayom. Okay? At syempre, kahit na yung may kakilala nga dyan, eh, dadaan at dadaan pa rin sa butas ng karayom. Okay? So, yun lang mga partners. Be uh, positive thinking lang. Be a professional, lagi kong sinasabi yan, no? At uh, huwag mo wala ng pag-asa. Okay? Uh, next, <clears throat> tulad sa akin, slash man ako ng ilang beses. Pero sa pang-apat na pag-apply ko, ay natanggap tayo. Kung mangyari man sa inyo yan, slash kayo sa unang apply ninyo, meron bang pangalawa, meron bang pangatlo, may pang-apat. As long as, pasok pa ang inyong edad. Okay? At para doon naman sa mga aspirant applicant natin na overage at uh, under height na tulad ko, huwag kayong mawala ng pag-asa. Apply lang kayo ng apply, magpasa lang kayo ng magpasa ng folder. Okay? Mananawa rin yung ano, yung uh, pagkakataon na lagi kayo nai-slash tulad sa akin. Okay? Tatlong beses ako na-slash sa P N P. Yung pag-apply ko sa B J M P, nanawa, may opportunity, ginrab ko na. Yan. So, yung mga partners ha, pag may nakita kayong kaunting opportunity, okay, i-grab na ninyo yun. Okay? Para, syempre, makatulong sa inyong pag-apply. Okay? Huwag ninyo yung opportunity maghahanap sa inyo. Walang ganun, no? At yung swerte na yan, mga partners, hindi yan na uh, lalapit sa inyo. Okay, yung swerte na yan mga partners is kasama yan dahil kayo ay gumagalaw, gumagawa ng paraan, no? Ang swerte lumalapit yan pag nakita kanyang uh, may pagsusumikap. Okay, matatag ka, malakas ang loob. Yung swerte na lalapit na yan, grab mo na. Okay? So, yun mga partners, no? Uh, by the way, ang ating uh, oh, ingay ng mga aso dito sa labas ng garahe. Okay? So, by the way, uh, share ko lang sa inyo, no? Nag-shoulders workout lang tayo and uh, counting uh, arms workout, mga partners. Uh, para syempre, no? Kahit pa paano, ay napagpapawisan tayo. Okay, dahil uh, nadaanan ko na yung motor, ha? Ingay. Yun, so mga partners, no? Uh, dahil kapag ikaw ay nasa Real McQueen na, in the field, ikaw ay isang organic na, no? Uh, madalang na lang yung oras mo. Kapag hindi mo talaga hilig yung pagpapapawis, tulad ng pag-workout na tulad sa akin, ay talagang uh, uh, mananaba ka talaga sa, sa serbisyo pagka hindi ka nagpapapawis, no? Siyempre, dyan na uh, malabas-labas yung mga sakit-sakit natin dahil minsan napapabayaan na natin yung ating physical na katawan. Okay? So, tatandaan nyo lagi mga partners, yung dalawa na yan, physical and mental, kailangan malakas kayo dyan, no? Siyempre, yung mental, huwag nyo pababayaan. Natin yung physical, no? Dahil yung dalawa na yan, kapag humina yan, no, makakapekto yan sa inyong pag-apply ng mga partners. Okay? So, in this video ay uh, minomotivate ko lang kayo. Siyempre, uh, nire-ready ko lang kayo sa inyong uh, tatahaking landas, no, sa inyong papasukin na uh, ganito pala kahirap. Mahirap talaga. Okay? Kaya dapat positive thinking kayo sa uh, da, positive thinking kayo kung ano man ang mangyari, gawin ninyo positive, wag negative. Okay? Kung ano man ang result ng inyong uh, pag-apply, positive man yung negative, gawin ninyo positive. Kung ngayon ay na-failed kayo, uh, gawin ninyo motivation yun. Gawin ninyo uh, positive yun para in the next application ninyo ay uh, may matutunan kayo. Yung natutunan ninyo doon sa inyong uh, uh, pagkaligwak ng mga partners ay may apply ninyo at mapag-aralan ninyo at ma-upgrade ninyo into a class A, ganun, mataas na level, ay susunod na apply ninyo, kuha-kuha na ninyo yan. Pasok na pasok tayo sa banga. Yan. Okay? So, mga partners, hanggang dito na lang muna yung ating uh, daldal, no? Uh, pinakita ko lang sa inyo yung ating paunti-unting nag-upgrade na uh, vlog, vlogging system. Yan. Vlogging system ba tawag, no? Ayun, uh, hilig ko kasi talaga ang uh, pagpapapawis, pag-workout, no? Dahil, uh, pero eh, hindi nyo na itatanong, no, na tayo ay isang, uh, bago tayo pumasok sa serbisyo ay uh, bodybuilding competitor tayo, no? So, athlete tayo. So, ang ating uh, category sa bodybuilding is uh, men's physique. Yan, meron mong category yan sa bodybuilding, okay? So, yung hilig natin No, ibabalik ko ulit at ibabalag natin habang tayo ay nagbibigay ng tips at gabay regarding sa inyong pag-a-apply. Okay? Sa mga partners natin na nakarating hanggang dulo ng video na ito, mga partners, ay maraming maraming salamat. Sana naway na motivate ko kayo, nabigyan ko kayo ng positive thinking, no? At uh, konting uh, idea pagdating sa pag-a-apply, no? So, lagi ko nasabi, kapag may mga tanong kayo, feel free to comment below. Okay? So, hanggang dito na lang at uh, lagi ko sinasabi, be a professional bilang isang aplikante. At uh, maging uh, be confident bilang isang aplikante sa lahat ng bagay, syempre. At uh, magtiwala sa kakayahan kung ano meron ka, syempre. At uh, magtiwala sa itaas. Pa, lahat ng inyong pangangailangan ay ipoprovide niya. Gagawa siya ng paraan para may provide niya. Okay? At uh, syempre, lagi ko sinasabi, no? Saludo.